Hello guys! Welcome back to my channel. It's been a long time mula nung tayo ay makapag-vlog dahil masyado tayong busy sa mga bagay-bagay. <laughs> I thank God dahil hindi tayo pinalabas nung mismong Dragon Boat Festival na araw. Kaya eto ngayon, pinalabas tayo ng Sunday. So makaka-attend tayo ng worship service for the first time again. So, ang gagawin ko po ay maglalakad ng almost 4 kilometers. 3.6 po pala. 3.6 kilometers from here, subdivision na to, hanggang doon sa subdivision ng church. You know what guys, nung Friday talagang hindi ko alam, biglang lumakas yung ulan. Ay, nabasa tuloy ako, as in basang-basa po ako. Grabe. Pero ngayon prepare na tayo dahil mamaya ay uulan, hindi ko alam kung anong oras. Pero hindi kasi nagtutugma yung aking water app dito sa mismo actual na pag-ulan. Kaya po nag-ready na tayo. Ayan o, naka-short at tsinelas lang po tayo. Yan. <laughs> Para siguradong safe. At syempre, nagdala naman tayo ng dress at shoes. Yan. Para formal naman tayo pagdating sa church, diba? Paminsan-minsan lang tayo mag-formal dress dito. Bakit kaya parang ang puti na mukha ko? <laughs> Ginamit ko po kasi yung sunscreen kasi masyadong mainit ngayon. Sunscreen na bigay ni Amo. Yan, Dior, Dior. Ano ba yung tamang pag-pronounce nun? Maganda talaga siya guys. Di na kailangan maglagay ng kung ano-ano dahil hindi siya ma-oil, hindi rin siya dry. So, maganda. Maganda sa mukha. Maganda pag libre pala. <laughs> Maganda pag libre. <laughs> Blessing ni Lord. At dahil malayo-layo po yung ating lalakarin, ako po ay naghanda. Ayan, kakain ako ng paborito kong bread. At syempre, ako ay iinom ng, woo! Di ko po ito pinopromote. Wala lang, gusto ko lang i-share. Nakakatulong po ito kasi malayo yung ating lalakarin. Ito yung aking laging binibili. Ion drink, electrolyte.
For the Lord is good, for the Lord is good, for the Lord is good, and His mercy endureth forever. And I walking alone, aliwin ang sarili. Yan. Para malibang hanggang sa makarating sa paroroonan, di ba? Nandito na tayo, guys. So, ayan na nga guys, nag-transform na tayo ng konti. Ayan, pero naka-backpack pa rin. Ganun po talaga.
Ako magpuri sa'yo. Turuan mo maging totoo ang awit ko. Pagkarating mo ang aking nararamdaman, maging aking puso at aking isipan. Turuan mo ako, turuan mo ako, O Diyos. Turuan mo ako, sa'yo'y sumamba.
Ayun na nga guys, natapos na rin yung ating worship and fellowship at flex ko nga po pala yung dress at shoes na bigay sa akin ni Amo. Ayan, tapos picture-picture ulit. And the following day, back to being plantita na naman tayo guys. Ayan, ang ganda. One week later na nga guys, kaya naisipan nating ipamigay na yung isang nagagandahan kong maleta na Beverly Hills pa. Ayan, dahil sobrang masyado ng chuchuburecho yung kwarto natin. Dami kong nilakbay, ang haba ng nilakbay. Guys, mag-music tayo habang naglalakad at naku po, 3.6 kilometers yung lalakaran natin. Ayan, mag-music muna tayo. Kain muna tayo guys dahil mahaba pa yung ating lalakarin. Lakad ulit tayo guys. Lakad na sa makarating doon sa bagong magmamay-ari ng ating maleta at nakadaan tayo sa isang lake na napakaganda. At eto na nga, nandito na naman tayo sa ating shortcut papuntang church. Ayan guys, meron palang nagbebenta ng mga pang bicycle outfit. Ayan, hindi ko akalain na meron pala dito. Saan saan na nakarating ang maletang ito guys? Oh, nasa highway na tayo oh. Malapit na tong pumunta sa bagong magmamay-ari sa kanya.
Hello guys! Welcome back to my channel. Day off na naman natin ngayon at maglalakad na naman tayo ng 3.6 kilometers. Bit-bit ang yan, maletang ito. Magpapapawis ng bonggang-bongga ang iday. Masyado na po kasi masikip ang aking room, kaya ipapamigay na muna natin itong maletang ito sa mas nangangailangan na kasama natin, kaibigan natin, dahil siya ay pauwi ng Pinas.
Psalm chapter 78, verses 1 to 7. My people, hear my teaching. Listen to the words of my mouth. I will open my mouth with a parable. I will utter hidden things, things from of old, things we have heard and known, things our ancestors have told us. We will not hide them from their descendants. We will tell the next generation the praiseworthy deeds of the Lord, His power, and the wonders He has done.
Guys, tapos na yung ating gawain sa araw na ito sa church. Nakapag-serve na din tayo sa Panginoon. So, pauwi na tayo at nakapag-change cloth na again tayo sa panglakad na shoes ng pang ilang kilometro. Ay, di pala, ayan oh. Yan. Mas magaan, di ba? Kaya ito isuot natin panglakad ng pang ilang kilometro. Dahil pauwi na tayo na naman. Tapos na naman nating day off. So, praise God dahil naging masaya na naman yung araw natin. So, enjoy walking, walking alone na naman tayo.